Yun, at eto na talaga ang dahilan kung bakit nababawasan ang oras sa adventure. Legit na life happened ang nangyari sa atin. Meron tayong dalawang dahilan. Una ay may baby na tayo. At ang pangalawa ay diagnose tayo ng hypertension kahit na medyo active ang ating lifestyle. Dahil sa mga to, magkakaroon ng pagbabago o adjustment sa ating mga schedules. Malamang sa malamang, magpo-focus tayo sa mga dapat na priority talaga. Ito yung baby natin at yung recovery natin sa hypertension. Pero hindi tayo hihinto sa pag-adventure. Maglalaylo lang muna tayo. At pag ready na tayo bumalik, siguradong mag-a-adventure ulit tayo ng sobrang dami. Nitong nakaraang buwan ay sinalubong namin ang aming firstborn daughter sa may Medical City. Nakakatuwa dahil nakilala tayo ng isang ating subscriber na si Kuya Ferdinand, kung tama ang kanyang pangalan. At hindi na ako nakapagpa-picture sa kanya dahil puyat na puyat na ako noon at sobrang pagod. Pero sa 5th floor ko siya nakita sa may delivery ward ba tawag doon. Kaya kung mapapanood mo to, Kuya Ferdinand, maraming salamat sa suporta. Dapat Saturday yun eh. Pupunta lang kami for check-up. Pero nung araw din na yun, in-advise na ng doctor na i-induce na yung labor dahil medyo high risk yung pregnancy. Saturday, nandun na kami. Pinakuha na kami ng kwarto. Pina-admit na. At hanggang Wednesday kami dun. At Wednesday kami nakalabas ng hospital. So Sunday pinanganak yung firstborn daughter namin. Medyo matagal kami kasi madaming kailangang i-test dahil premature din. Pero ngayon, okay na naman. So papakita ko yung isang picture namin. Pero blur natin para sa privacy din namin. So isang nakakatawang event ito sa akin. Hindi ko ma-explain kung ano yung nangyari, kung ano ba dapat maramdaman. Pero sure ako na masayang event yung nangyari. So lahat kami masaya dito sa nangyari. Tignan natin kung ano yung mga susunod na happenings. Focus muna tayo dito. Kaya kung mapansin nyo yung ibang videos ko, mga dyan-dyan lang. Kasi nag-aalaga na ako ng buntis nun. And hindi ako masyadong makalayo-layo. Kaya din kami pala lumipat sa Taguig. Pero ngayon nasa Marikina ulit kami dahil ang hirap mag-alaga ng baby. Ayun, papalakihin muna namin. Tapos pagka okay-okay na tayo sa adventure, I mean okay-okay na tayo, okay na yung schedule, medyo sanay na tayo. Ayan, tsaka tayo mag-adventure ulit. So yung pangalawa is month ng May is diagnosed tayo ng hypertension. So yung background lang natin, way back 2015 active yung lifestyle natin. So jogging, akyat ng bundok, papawis, exercise, and kung ano-ano yung mga pinagagawa natin. Pero before din pandemic, 2020, malakas tayo mag-inom. Tapos nagyoyosi pa tayo nun habang active lifestyle. Hindi din tayo masyado nagko-control sa intake ng pagkain dahil nga active talaga yung lifestyle natin. So before pandemic, ang weight natin is 78. Max na yun. Kumbaga mabigat na ako nun. Pero muscle-muscle katawan ko nun. Hindi na halata. Itong pandemic, since Hirap nga mag-exercise at stress din sa kung saan-saan. Umabot tayo ng 84 kilograms. Isang factor daw yun, sabi ng doktor, bakit tayo naging hypertensive. So ano nga ba yung hypertension? So ito yung consistent na mataas yung blood pressure kahit na at rest ka. So sa akin, nung na-diagnose tayo nito, eh may sintomas kasi siya eh. So ramdam ko nung nagja-jogging ako tsaka nagbabike, medyo nahihilo kasi ako. Ayun, so hindi siya magandang sign kasi pag nag-adventure ka, bigla ka nahilo, for example nagbabike, eh medyo delikado talaga. Ano lang, katuwaan lang na i-check yung BP ko nun. Kasi pag buntis pala, minomonitor yung BP. So nag-check din ako. So nakita na mataas yung BP. Ayun, nagpa-konsulta na ako sa cardiologist. Yun yung, or ayun yung specialista para sa ganitong klaseng sakit. So nalaman din natin nung nagpa-check up tayo na kahit wala palang symptoms yung BP, yung high blood pressure, eh dapat ginagamot pala to. Kasi dalawa yung pwedeng mangyari pag hindi maintain yung blood pressure. Isa yung heart attack, tapos pangalawa is yung stroke. Ang in-advise sa akin ng doctor is mag-take agad ng medicine. So amlodipine at losartan yung binigay sa akin. Pero kung may high blood pressure din kayo, mas maganda na kumonsulta kayo sa doctor. Nung nagpa-consult ako sa kanya, pinakita ko yung BP ko, automatic binigyan niya agad ako ng gamot bago pa ako magpa-conduct ng test. Tama ba? Nauna ata yung gamot eh. Yung tests ko is yung full blood works yun, CBC, fasting blood sugar, cholesterol, yan kung ano-ano pa. Tsaka stress test, to the echo din pala, ECG. So yun, nakita sa test na mataas yung cholesterol. So yun yung dapat na minimaintain ko. Isang reason daw yun kung bakit tayo high blood. Pero in-explain sa akin ng doctor, ang possible reason daw talaga is dahil below 40, tapos may history ng blood pressure sa family, most probably hereditary, meaning namana. Ito, papakita natin yung video nung nakausap natin yung doctor.
Well, ang ano ko kasi sir, minsan meron tayong sakit sa puso sir na presentation. Sa umpisa yung hingal tapos nawawala after several minutes. And you have a very good exercise tolerance. Yun yung METs eh. So the cutoff is 5, the higher the better. So yung lumagpas ka ng 10. So normal ang stress test mo.
Opo.
So ano yan?
Ang napansin ko lang, after nun nawala eh. Itong jogging ko na last okay na din eh. So parang nawala yung symptoms.
Okay na.
Pero during hiking, may symptoms, sumasakit lang yung batok. Pero other than that, wala. Yung cardio is good naman. Hindi mo masyadong natawa.
Yun lang, kailangan lang nating, kasi siyempre kung hindi ibig sabihin normal yung stress test mo sir, is forever siyang normal. So we need to take care of your blood pressure talaga.
So sabi din ng doctor na pwedeng last year pa ako hypertensive, 2023. Pero hindi lang siya napapansin. Usually, a year daw bago lumabas yung symptoms eh. Dapat daw may maintain agad. So, sa atin, medyo maaga pa, na-capture na. 2024, 1 year pa lang na-capture na yung BP natin, yung high BP. Ito na, debuff na tong hypertension sa atin. Pero sabi naman ni Doc, mga after 3 months is mag-retest kami. So, ang advice niya talaga sa akin is, i-take talaga yung medicines at saka huwag itigil yung exercise. Pero, since may baby na nga tayo, medyo mahirap eh. So, hindi ko pa alam. Tas maulan pa. Ito, umuulan. Hindi ko alam kung anong dapat gawin. Anong plano natin sa pag-active lifestyle. Ano bang dapat iwasan kung diagnose na ng high blood pressure? Unang-una yung maalat na pagkain. Ang sabi sa akin ni Doc, pagka kumain ka na maalat, automatic tataas agad yung blood pressure. Fast food, processed food, yan, sobrang alat ng mga yan. Kaya okay iwasan. Sabi din ni Doc, sugars at fatty foods. Dapat daw hindi mag-overweight pagka diagnose kaya ng hypertension para mas okay yung laban mo. So, alak din. Yan, hindi na din pwede yan. At yosi. So, mostly sa heart kasi yung tama nung high blood pressure. Tapos yung isang gamot pala, kaya mas okay na i-maintain agad kasi tatamaan yung kidney. Hindi dahil sa gamot yung sa kidney. Dahil mataas yung blood pressure mo, nadadamage yung kidney. Ano bang kailangan natin gawin para mapababa yung blood pressure? After mo inumin yung gamot, yung binigay na gamot sa akin, bumababa naman yung blood pressure ko noon na may maintain. After exercise, bababa yung blood pressure. Share ko lang, yung nag-stress test ako during exercise, umabot ng 160/90 yung BP. Pero normal daw yun. Pagka at rest na, bababa na siya. Ang usual BP ko pala, mga 130/90, 140/100, 150/100. Before medications yun ah. So, after medications, 120/80 na ulit siya. And pag nag-exercise, nasasabayan ko siya ng intense exercise, 110/80, and 110/70 minsan. Ang isa pang kailangan natin gawin, dahil diagnose na tayo, ano talaga, i-maintain natin yung check-up natin sa doctor. Tingin ko, pinapabalik ako after 3 months eh. Dahil maganda daw yung test ko ng stress test, tsaka yung blood works, cholesterol lang naman daw, yung bad cholesterol lang naman daw yung kailangan i-maintain. So after 3 months, i-check pala kung pwede nang magtanggal ng gamot. Gradual lang daw yung pagtanggal ng gamot. So isang gamot muna, or pwedeng ituloy ko daw both pa din hanggang sa tuloy ang mawala. Ang sabi naman ni Doc, kaya pa mawala yung hypertension sa atin dahil less than 40 pa tayo at wala naman tayo ibang sakit. So ngayon, hinay-hinay muna tayo sa adventure. So lie low muna tayo dahil may dalawa tayong malaking event. Dito na natin tatapusin tong episode na to. So yung mga next video natin baka hindi ko pa alam eh. Basta at sa adventure yan, tsaka i-update ko kayo sa next na mangyayari sa atin. So bago natin tapusin ang episode na to, mag-iiwan muna tayong mensahe. Ingat tayo lagi at enjoyin lang natin ang kanya-kanyang journey natin dahil iba-iba naman tayo nun. At sana matupad ang lahat ng pangarap natin. So ang episode na malaking life happened na nangyari sa atin. Hanggang sa muli, salamat!